Siguro una sa lahat, eh, itong uh, tanungan namin sa ating mga kababayan tungkol sa inflation, no? Pagba- pagbagal ng inflation uh, ngayong buwan ng October. Ano ho ba ang uh, masasabi ng uh, Department of Agriculture hinggil po dito, ASEC?
Uh, ito po ay welcome na balita po para sa atin sa Department of Agriculture at uh, patuloy po ang aming pagsusumikap na panatilihin po na affordable at pa- lalo pang pababain ang presyo ng mga key agricultural commodities. At yun din po ang bilin ng ating uh, kalihim na paunlarin ang lokal na produksyon at uh, mapabababa ang presyo ng ating mga uh, key agricultural commodities pagdating po sa mga pamilihan.
Ngayon po na may bagong kalihim na ang Department of Agriculture sa katauhan po ni Secretary Francisco Tiu Laurel, ano ho ba yung uh, mga dapat isa prioridad uh, sa mga uh, uh, priority po ng uh, bagong kalihim?
Ang bilin niya po, uh, una ay i-modernize po ang sektor ng agrikultura.
Mm-hmm.
Pangalawa po ay, uh, yun nga po, pataasin ang antas ng lokal na produksyon sa lahat ng agricultural commodities, uh, particular po pagdating sa atin po sa palay, sa bigas. At uh, inaasahan niya po ito sa pamamagitan ng uh, tamang mekanisasyon, irigasyon, uh, tamang inputs kagaya po ng fertilizer at uh, yung tinatawag po natin na high-yielding uh, variety.
Mm-mm. At uh, siyempre, ang tanong din ng ating mga kababayan na uh, ASEC, uh, kailan to mararamdaman nila, lalo na doon sa pagdating sa presyo ng mga bilihin na uh, although may mga pagbagal nga sa taas presyo ng uh, mga ag- ilang agricultural products, eh ramdam pa rin nila yung taas presyo. Paano ho ba? Ano ho ba yung mga ginagawa ng Department of Agriculture para tugunan itong concern na ito ng ating mga kababayan?
Bukod po doon sa tuloy-tuloy na uh, pag-monitor ng presyuhan sa ating po mga palengke at mga supermarket, ay tinitiyak po ng ating uh, pamahalaan through the Department of Agriculture yung pagbibigay po ng tamang uh, inputs at ayuda sa ating mga magsasaka, yung tama po ng mga uh, makinarya at uh, ganun din po ay kailangan balansihin. Uh, hindi po kasi lahat ng agricultural commodities ay sa panahon ngayon ay may sapat tayong na produksyon at kung base po sa leksyon na nakaraan, kung kinakailangan po talaga nating mag-angkat galing sa labas, uh, base po sa tamang impormasyon na nakakalap ng ating uh, D A, ay ginagawa po yon ng ating pamahalaan.
Kumusta ho po yung ano, uh, ASEC, yung uh, mga Kadiwa store natin? Nagpapatuloy pa rin ba? Pinaparami pa natin para mas uh, lalo pa rin uh, maramdaman ng ating mga kababayan yung uh, uh, mababa o murang presyo ng mga bilihin din?
At tuloy-tuloy po yung ating uh, implementasyon ng Kadiwa, yung pakikipag-ugnayan po natin. Kasi po uh, sa Kadiwa ay direktang ating mga kooperatiba, Farmers Association na nagbebenta ng kanilang mga agricultural produce. So uh, tutuloy-tuloy po natin ito. At tama kayo uh, na masigurado po natin na mas mababa ang presyuhan uh, dito po sa Kadiwa dahil diretso nga po na nagbebenta yung ating mga farmer producers.
Mm, sa mga natitirang ah, mga araw, lalo na at ah, holiday season na po, um, yung presyo ho ba, paano natin matitiyak na hindi po ito uh, tataas ng sobra? Ah, mapapanatili po natin yung ah, hopefully magiging mura din.
Uh, tama yan. Uh, ang gusto natin gawin dyan ay matiyak na may una, meron tayong stable na supply, sapat na supply ng mga ating uh, pagkain kagaya ng bigas, uh, manok, uh, uh, baboy at iba pang karne. Ganun na rin yung mga gulay. So ito ay tinitiyak natin na sa panahon na ito ay supply, lalo na ang manok, uh, sobra ang ating production. Sa baboy naman, uh, bagamat uh, ngayong quarter na to, inaasahan natin na more than three hundred thousand metric tons yung ma-produce. Meron na rin nakaprogram na additional imports na mga nakaraang buwan para masigurado na yung sudden uh, demand uh, ngayong uh, darating na Kapaskuhan ay mamimit ng ating mga H R Is o yung hotels, restaurants at industrial users. So ganun din naman sa bigas at uh, maganda yung ating uh, production. Inaasahan natin na aabot tayo sa record harvest na twenty million uh, metric tons uh, pagdating ng katapusan nitong taon na ito at uh, matatapos yung ating uh, harvest uh, ngayong buwan ng Nobyembre para sa wet season.
Oo, kasi oo, oo, kasi sabi nga po ng ilang grupo tulad ng uh, Sinag, inaasahan na tataas yung presyo ng ah, bigas at ah, itlog. Ano ho bang masasabi po niyo dyan?